Ito na nga pala mga kamaster yung aking snake design. Ito yung ginawa ko sa nakaraang upload ko. Kaya kung bago ka pa lang ito sa aking channel at hindi pa napanood kung paano ko ginawa itong ating snake design, panoorin nyo lang po dito sa aking channel. So sa ngayon na nga po ay magbabarnis na po tayo nito mga kamaster. Pero bago natin ito barnisan, so sabi ko nga ay magtututong tayo nitong katawan ng ating ahas. So ano nga ba yung ibig sabihin ko mga kamaster? Ayan, so panoorin nyo na lang po mga kamaster. Pero bago natin ito simulan, ayan, ipasilip ko muna sa inyo yung blade nito mga kamaster. Ito nga pala yung blade nito. Ito po ay may habang 21 inches blade, samurai type design mga kamaster. So panoorin nyo mga kamaster at magtututong tayo nitong ating snake design. So ito na nga mga kamaster, dito tayo sa aking munting pandayan. So ito yung gagamitin natin mga kamaster, pangtutong dito sa katawan nitong ating snake design. So ibabagahin lang natin ito mga kamaster. So ito yung gagamitin natin mga kamaster, pangtutong dito sa katawan ng ating ahas. So kailangan po lang natin na bagahin po ito mga kamaster. Ayan, so dito po ako nagpapanday ng aking mga itak mga kamaster. Ayan, so mag-isa lang po akong pumapanday dito minsan. Kung minsan naman po ay nagpapasama ako sa kapatid ko, nagpapatulong po ako magpanday. Ayan, so pero kadalasan mga kamaster, mag-isa lang po ako dito sa aking pagawaan. So ito mga kamaster, isalang po natin dito sa nagbabagang apoy. Ayan, so susunugin po natin yung ibang part nito mga kamaster para magmukhang ahas po siya. At sa mga umorder nga pala, ayan, paantay-antay na lang po ng inyong mga order. At ginagawa na po natin mga kamaster, katulad po nito, yung mga nauna lang po na umorder, yun din po yung unang ginagawa natin. Ayan, so ito po ay order din sa atin ng ating kamaster. So hindi pa napatatapos, wala pang barnis. Dalawang piraso po ito mga kamaster na order sa atin. Ayan, so ito na mga kamaster yung sinasabi kong pagtututong. Ayan, so nagbabaga po ito mga kamaster. Ayan oh. So ididikit lang po natin dito sa katawan ng ating snake para maging design ahas po siya mga kamaster. Huwag masyadong dikit kasi pag nasobrahan po ng dikit mga kamaster, masusunog po. Hindi naman po kailangan na sunog na sunog. Yung makulay itim lang po siya. Yun lang po yung ibig kong sabihin. Ayan, mukhang tutong na po yung ating snake. Ayan na po yung kakalabasan nito mga kamaster.
Ayan, so ganyan lang mga kamaster, napakadali lang nito. So parang ididikit nyo lang po yung ganito kapirasong bakal para magmukhang ahas po yung kulay niya pag binarnisan po natin. Ayan, so hindi naman po siya actually nasunog mga kamaster. So parang nagkaroon lang po siya ng kulay. Ayan po yung kakalabasan niya mga kamaster pag lahat na po nalagyan. Yan, so ito yung sinasabi ko mga kamaster na pagtututong. Yan, kung nakikita nyo parang tutong. <laughs> Yan, so salitang Bicol mga kamaster, tutong, sunog. Yan, so napakaganda ng kalalabasan nito mga kamaster once na nabarnisan na po natin. So lahat lang po ito ay lalagyan natin ng kulay itim para maging mukhang ahas po siya. Yun ang design natin.
Ayan, so ito na siya mga kamaster, nalagyan natin lahat. So tamang-tama lang yung ganito mga kamaster. Ayan na siya. So pwede na po natin siyang barnisan. Nalagyan na po natin siya ng itim-itim. Nalagyan natin siya ng tutong. <laughs> So ayan, susunod natin gagawin mga kamaster ay babarnisan na natin para lumitaw yung kulay niya. Ito na siya mga kamaster. Ayan, so bago natin siya barnisan ay lilihahin muna natin siya para mapantay po yung mga itim-itim. So isasanding sealer muna natin siya mga kamaster bago natin lagyan ng ibang kulay. So ayan na po yung kinalabasan ng ating puluhan. Mamaya ay lalagyan natin siya ng ibang kulay pag natuyo na po ito.
So ayan na mga kamaster, nalagyan natin ng sanding sealer. Patutuyuin lang muna natin siya, mamaya ay applyan ulit natin siya ng ibang kulay para magmukhang ahas po siya. So ayan na siya mga kamaster, bibilad muna natin siya sa araw. At mayroon na rin ako ditong ibang binarnisan. Yan, so ito yung order natin ng ating mga kamaster. Yan, so medyo mainit nga lang kaya hindi masyadong makita. Yan po yung mga design nila. Meron tayo ditong full black dragon design. At ito naman po yung isa. Yung isang tiger. Yan, so antayin lang po natin siyang matuyo. Itong ating snake design. Ito na mga kamaster, tuyo na yung linagay natin na sanding sealer. Kaya ngayon ay a-applyan natin siya ng ibang kulay na varnish. Ito yung ilalagay natin mga kamaster. Ito ay kulay maple varnish mga kamaster. So ayan na yung kakalabasan niya mga kamaster. Bali, patutuyuin lang ulit natin siya mga kamaster. Siguro mga 3 beses natin po siyang a-applyan ng maple bago natin siya i-clear gloss or lagyan ng top coat. Ayan na po yung ating snake. Patutuyuin lang muna natin mga kamaster.
So ayan na siya mga kamaster, patuyuin lang natin siya. Ito na mga kamaster, natapos na natin siyang nabarnisan. So ito na po yung kinalabasan ng ating full snake design. Ayan na po yung ating tinutong. <laughs> So nakikita po natin yung design, yung tinutong natin mga kamaster. So ito na siya mga kamaster, yung ating 21 inches blade samurai design. Ayan po yung blade niya. So ayun, marami pong salamat sa inyong lahat mga kamaster sa panonood. So ito nga pala mga kamaster yung dalawang blade na binarnisan ko rin. So ito na siya mga kamaster. So kasabay nito, binarnisan natin ito mga kamaster. Kasabay na itong ating snake design. So mayroon tayo dito isang tiger design at isang dragon design. So ayan na po siya mga kamaster. So natuyo na po yung varnish na nilagay natin dito sa ating mga blade, sa ating mga handle and case. So ito na yung kinalabasan nila mga kamaster. So ayan, marami pong salamat sa inyong lahat mga kamaster sa walang sawang panonood ng aking mga video. Sa mga kamaster natin na lagi nakasuporta sa aking channel, ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. At sa mga kamaster natin na umuorder, ayan, marami pong salamat sa inyo lahat mga kamaster. So makita-kita lang ulit tayo sa mga susunod kong video.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we.